Hey, what's up, guys? Ito, namimigay ngayon ng bigas. 25 kilos. Sayang din to. Yung sa mga hindi nakakuha ng bigas. Ayan. Dito po sa barangay. Barangay Mamatid. Ayan. Bigayan po ng bigas ngayon. 25 kilos sa Barangay Mamatid. Senior citizen, meron din binibigay. Purok 1, Purok 2, and Purok 3. Yan. Claim lang po kayo dito. Senior citizen. Yan. Nagbibigay din po ng ano, package pang regalo. Ayan. Siyempre may picture taking yan. Sa ating vlog ngayon, may picture taking ang 25 kilo na binibigyan. Yan, from Serbisyo Mamatid. Yan. Yan. Mabibigyan kayo, sabi nga nung isang staff natin, hindi nakakalimot daw. Ayan. Ayan guys, ayan, parang dumadami ng pumila, medyo maaga pa ngayon. Sa makakapanood ng aking vlog ngayon, ayan, punta lang po kayo dito sa Mamatid. Ayan, dito po sa ating covered court. Ayan. 25 kilo sa mga may stab na po. Ayan, pwede pwede yan. Kaya hindi sa ating mga senior citizen, Purok 1, Purok 2, Purok 3. Ayan, claim po kayo ng inyong mga, ayan, regalo. Grocery item. So, okay, maraming maraming salamat po. Pa-like and subscribe na lang po ng ating vlog ngayon for today. Good morning, everyone. This is Maka Vlog.